Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, one hundred thirty-six million pesos na halaga ng shabu nasabat sa Laguna, dalawang individual arestado. Isa patay, sampu sugatan sa banggaan ng truck at jeep sa Batangas. Pagpapaliban sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections, nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Timbog ang isang lalaki at kasamahan nito matapos mahulian ng ipinagbabawal na droga sa San Pablo, Laguna noong Martes ng gabi. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A, maghahain lang sana sila ng warrant of arrest sa trenta anyos na suspect na si Abedin Kendayo dahil sa pending case nito na may kinalaman din sa iligal na droga. Nagkataon lang nakasabay ng kanyang pagkakaaresto ay nasamsam din sa suspect ang dalawampung kilo ng shabu na nagkakahalaga ng one hundred thirty-six million pesos. Arestado din ang kasabwat nito na si alias Rene na kilala ring big time supplier sa Metro Manila. Mahaharap ang dalawa sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Isa ang patay at hindi bababa sa sampu ang sugatan sa salpukan ng isang tanker truck at pampasaherong jeep sa barangay Ibabaw, Cuenca, Batangas kahapon ng madaling araw. Sa inisyal na investigasyon ng Cuenca Police, lumalabas na mabilis umano ang takbo ng tanker truck habang kasalubong nito ang pampasaherong jeep. Bigla na lamang umanong sinakop ng truck ang kabilang linya, saka ito bumangga sa jeep na tumagilid pa dahil sa lakas ng impact ng banggaan. Habang kasalukuyang nagpapagaling ang mga sugatang pasahero na nakapagtamo ng mga galos sa katawan. Nasa kustodiya na ng otoridad ang driver na tumakas matapos ang insidente at sasampahan ng kaukulang kaso. Nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang batas na nagpapaliban sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o B S K E. Sa ilalim ng Republic Act number one two two three two na pinirmahan kahapon ni P B B M, layon nitong iurong ang B S K E sa November twenty twenty-six mula sa orihinal nitong petsa na gaganapin sana ngayong Disyembre. Saad din sa batas na hindi na pahihintulutan ng mga barangay official na tumakbo ng tatlong magkakasunod na termino sa iisang posisyon habang isang termino na lamang ang ilalaan sa mga S K officials. Mananatili pa rin sa pwesto ang mga incumbent barangay officials hanggat hindi sila natatanggal o nasususpinde habang hinihintay ang susunod na eleksyon. Samantala, inatasan na ni P B B M ang COMELEC na magsumite ng implementing guidelines sa B S K E sa loob ng siyam na pung araw matapos maging ganap na batas ang B S K E postponement. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.